Ano? Ayan. Ikaw pala yung dahilan ha? Kaya umalis yung may-ari. Salimate kita ate Mister Corde. Salimate kita ate Mister Corde. Ay, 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 ay. Salimate kita ate Mister Corde. Ah, ko. Ah. Ah, malakas siya mga idol. What's up mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Uh, magandang hapon po sa ating lahat. So, may nag-request po na puntahan daw natin itong uh, abandonadong taniman po ng mais kasi wala na po nag-aalaga dahil po daw uh, may nagpapakita daw dito at natatakot na yung nag, uh, may-ari. Kaya ngayon, uh, susubukan natin mag-explore dito. Try lang natin mga idol kung ano makikita natin dito sa area na to. Kaya ngayong hapon na to, sana po samahan niyo ako and shout out po sa lahat ng mga viewers natin. Sana po uh, mag-subscribe kayo at huwag kalimutan po i-click niyo ang notification bell para up- updated po kayo sa lahat po ng mga video na bago nating upload, no? So samahan niyo ako mga idol, sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo, hanggang dulo kasi kakaiba po to at first time kong mag-vlog dito kasi po request po ng isang uh, residente na nakatira dito at sa pagsamantalang uh, umalis kasi natatakot daw kasi may nakikita silang kakaiba dito. Kaya yan yung vlog natin ngayon. Susubukan natin, kaya samahan niyo ako. So tara, let's go. So ayan mga idol ha. Hello. May, marami yan dito oh. Ang tawag dyan sa inyo mga idol. Ayan oh. Lakas makagapang. So makikita yan dito sa ano, so hayaan na natin yan. Ayan oh. So dito mga idol, halos na ano na, may bunga pa ang mais, oh, bago pa lang. Kasi na nasira na yung mga mais dito kasi uh, natakot daw yung may-ari kaya napabayaan na po. Ayan oh, sira-sira na, hindi na po na ano naalagaan. Kaya ngayon, papasukin natin doon sa may gitna, iikutan natin kung anong makikita uh, kung anong makikita natin ha. So sa lahat ng mga viewers po natin, maraming maraming salamat po sa inyong uh, walang sawang pagsuporta at pag-subscribe. Sana po pa-share po ng video. So first time ko pong makapunta ngayon dito po sa maisa na to. At susubukan ko lang po mag-explore kung meron tayong makita. No, kung wala naman po ay siyempre aalis po tayo dito. Pero pag may makita tayo, uh, siyempre uh, mag-explore tayo dito at kung ano mang makita natin, uh, sana po wala masama mangyari sa ating pag-vlog ngayon. Samahan niyo po ako ngayon mga idol ha.
Medyo lapit na maggabi, no? Nakakatakot din minsan mga idol dito. Sa gitna, ah, papasok po tayo sa gitna ng maisan. Try lang natin kung meron tayong makita. Kasi sabi daw ng may-ari, lah, ang lawak naman ng maisan dito mga idol. Doon pa sa unahan, oh. Parang hindi ko yata ito kakayanin. Maabutan tayo ng gabi ka. Ang dami naman. Tingnan nyo mga idol, oh. Kinain ng, ng mga insekto dito kasi po hindi na naaalagaan kasi yung may-ari hindi nga pumunta dito kasi natatakot. Oh, tingnan nyo naman, oh. Di ba? Hindi po ako nagbibiro ha. Ayan, oh. Kinain na ng mga nun kasi sirang-sira na mga mais dito. Sayang ba? No? Napakasayang kung ano, mawala yung ano nila pinaghirapan. So ayun mga idol, uh, samahan niyo po ako ngayong hapon na to. At sana uh, suportahan niyo ako. At sana wala masamang mangyari sa atin ngayon. Kasi first time kong pumunta talaga dito, kung hindi dahil po sa request na mag-explore tayo, subukan nating uh, alamin kung anong, anong kakaibang nilalang na nakita ng may-ari po na nagtanim ng mais na to. So samahan niyo ako at sana walang masamang mangyari sa atin. Totoo ngang nasira na yung mga dahon po ng mais, kinain na ng mga insekto kasi po wala nang alaga. Sayang po yung pinaghirapan at gastos, no? Kaya tutulungan natin yung may-ari ko. Ala, parang may kakaibang ito. Mga ano, si mga idol. Dito pa. Parang may hmm, footprint. Parang kakaiba yung footprint. Kakaiba yung footprint. Ito. Kakaiba yung footprint ba? Parang hindi naman hayop. Tapos ang lawak ng maisan dito. Hindi ako makapaniwalang inabandona dahil sa kakaibang nakita. Ano kayang foot, klaseng footprint na to? Yan oh. Dito oh. Ayan oh, malaki yan oh. Parang hmm, Sino yan? Sino yan? Uy! Hala! Uy! Mga idol, aswang to! Aswang! Kaya pala! Kaya pala. Ito yung nagpapakita. You know? Ayan. Ikaw pala yung dahilan, ha? Kaya umalis yung may-ari. Salimate kita, Ate Misericorde! Costa Patris Benedicti. Cosancrasit mihilok, Sandracosit mihidux. Badritro satana. Nanggoso di mivana. Sant Malaquelivas. Ipsibinina bibas. Huh. Saan yun? Yan! Salimate kita, Ate Misericorde! Hmm. Ayun mga idol, kita-kita nyo. Hindi siya hayop. Aswang yan. Kaya pala. Kahit sino naman naka, nakakatakot. Pero tatagan natin ang loob natin mga idol. Sana yun. Alam ko nandito lang siya. Sana kaya siya po. Alam ko nandyan ka lang. Alam ko nandyan ka lang nagtatago. Ayan! Salimate ka dati, Mister Cody! Ay! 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 Salimate ka dati, Mister Cody! Ah! Ah! Ko! Ah! Ah! Malakas siya mga idol. Nahuli ko. Yung buhok niya. Napakatigas yung buhok niya. Napakatigas. Napakatigas yung buhok niya. Nahuli ko sana. Malakas siya. At napakabaho niya. At napakadulas niya mga idol. Babae. Napakahaba ng buhok. At matigas yung buhok.
So yun mga idol, hindi ko inasahan to. Nakita ko ang sinasabi ng uh, may-ari ng maisan dito. Nahuli ko sana pero ah, bangis niya. Ano tuloy yung kamay ko. Matigas yung ano niya mga idol. Yung buhok niya. Hindi basta-basta na buhok. Parang kakaiba. Kaya nakatakas siya. Ayan. Malapit na po magabi. Ayan oh. Malapit na po magabi mga idol. Ayan. Lulubog na ang araw. Wala nang araw kaya lalabas na sila. Baka may biktima sila dito. Di ko alam kung anong nangyari. Oh, sira-sira na talaga yung mga mais dito. Sayang. Ayan oh! Andyan siya. Sa Patris Benedicti ko Sacrasit Milox Dracosit Midox Vadri Turu Satana Nang kusodi mi vana Santa Malakulivas Ipsibini na bibas. Ang ganitong aswang mga idol, hindi basta-basta mahuhuli. <clears throat> Ito. Ayun. Nakita ko siya. Nagtatago siya, nagtatago. So yun mga idol ah. Hindi basta-basta po to ang ginagawa ko mga idol. No? Napakadelikado po. Hala. Ano yun? Parang may sumisigaw ah. Parang banda dito. Patris Benedicti ko Sancrasit Milox Dracosit Midox Vadri tu Satana nang kauso di mivana Santa Malakalivas Ipsibini na bibas. Ayan siya mga idol. Kung sino ka man. Hindi ko alam kung sino ka at bakit ka nandito sa maisan na to. Hindi mo ba alam? Ha? Natatakot ang may-ari dahil sa'yo? Anong ginagawa mo? Ha? Anong ginagawa mo? Sumagot ka. Alam ko hindi matino yung utak mo. Ayan, mga idol. Alam ko hindi matino yung utak mo. You know. Uh.
So yun mga idol, delikado to. Bakit? May pinagdadaanan ka ba? Ha? Gusto kitang tulungan. Umalis ka dito ngayon. Kung hindi, papatayin kita. Ha? Natatakot na ang may-ari kaya napabayaan ng maisa na to. Hindi ka makakatakas. Oh! Hala! Saan ka pupunta? Nagsasabi pa ako. Uy! Hala! Nagsasabi pa! Umalis ka dito, ha? Sa susunod na balik ko dito, wala ka na dito, ha? Umalis ka na. Para wala nang dugo na kumalat dito. Tandaan mo yan. Umalis ka dito, ha? Sana maintindihan mo ako. Hawa na dire. Hawa na dire, ha? Hawa na. Ayaw na pagbalik dire, ah. So ayan mga idol, nagbisaya na ako para para maka ano na ang may-ari dito. Kung gusto mo pang mabuhay, ha? Kung sino ka mang nilalang ka, umalis ka na dito. Umalis ka! Sa patris, pinititi ko sangkrasit mihilux, ndakosit mihidox. Vadri tru satana. Nanggung sudi mi vana santa, malakulivas. Hepsibini na bibas. So mga idol, sana makinig siya sa akin. Sana hindi na siya bumalik dito para maalagaan ang mais na to. So yan mga idol, ang gawin natin ngayon at mapaalis sana natin ang mga kakaibang nilalang dito. Kagaya ng baliw na tao na yon, na aswang kasi nasaniban po sila. So hindi tayo basta-basta papatay, no? No, ang gagawin natin, pagsabihan natin na huwag na bumalik dito. Pero kapag bumalik siya dito mga idol, yun na po yung katapusan niya. Kasi po talagang naawa ako sa may-ari. Sana wala nang mabiktima na tao, no? Napakalawak talaga ng maisan dito. Hindi ko kayang uh, libutin to. Maabutan tayo ng madaling araw. Ang laki, ang lawak. Sana kaya siya. Sana umalis na siya at natakot. Ah, sira-sira na ang paano eh. Yung maisan eh. Kasi hindi na nalagaan. Nakaabot na tayo ngayon dito mga idol. So ayan. Napakalawak po ng maisan, no? Hindi ko na siya makita. Baka uh, tumakbo at nagtago na. Hindi ko alam kung saan.
So sana umalis na siya at hindi na siya magpakita. So, so yan mga idol. So sana po magtagumpay tayo ngayon sa ating misyon at mapaalis natin ang kakaibang nilalang kagaya po ng may sinaniban po ang kanyang uh, katawan o utak ng mga demonyo. Aswang. Pero nakita ko talaga mga idol, nakakatakot siya at, at yung buhok niya napakatigas, no? So ayan, nawala siyang bigla dito ngayon sa maisan. Sana po aalis na siya. So update tayo at babalik tayo dito mga idol kung mayroon pa tayong makita na aswang. Kung bumalik siya dito mga idol, hulihin na natin at papatay natin kung sakaling uh, sasaktan niya ako, atakihin niya ako. So abangan po ang susunod natin na upload. Aalis na ako dito kasi malapit na po maggabi. So yun lang po mga idol ha. God bless po sa inyong lahat.